Mga mare, umaga nga pala yan at maaga pa nga lang ay magluluto nga ako ng almusal ng aking mga junakis. Ipagluluto ko nga pala sila ng spaghetti, mga mare, dahil rest day ko nga ngayon. Nung Huwebes pa nga pala namin yan binili ng aking asawa dahil request niya nga na magluto nga ako ng spaghetti. Dahil nga may pasok nga ako, mga mare, at hindi ko nga siya naluto at ngayon na nga lang dahil tamang-tama at rest day ko naman ngayon. At ayan na nga, mga mare, kumukulo na nga yung tubig sa kawali. Diyan ko na nga lang pinakuluan dahil wala naman akong malaking kaserola. At ayan na nga, hinulog ko na nga ang pasta. Habang pinapakuluan ko nga dyan, mga mare, ang pasta ay maghihiwa naman ako maya-maya ng mga sangkap niyan. Fast forward na nga, mga mare, hihiwain ko na nga pala dyan ang sibuyas at bawang. Siyempre, mas masarap, mga mare, kung medyo marami nga ang sibuyas at bawang. Minsan, mga mare, nagluluto talaga ako nito lalo na pag gusto nga ng mga bata, ay request naman ng aking asawa. Kaya yan, pagluluto ko nga sila dyan. At ayan na nga, mga mare, malambot na nga pala dyan ang pasta at syempre, ididrain ko na nga rin pala dyan ang tubig. At ayan na nga, mga mare, magigisa na nga pala ako dyan ng sibuyas at bawang. At naalala ko nga pala, mga mare, na hindi pa nga pala ako nakakuha ng hotdog at wala pa nga akong hinihiwa. Kaya nagpakuha nga muna ako sa aking asawa para nga mahiwa ko na nga rin.
Mas malimit na talaga ako, mga mare, ngayon na makalimot. Nako, mahirap na. Baka pati ang asawa ko makalimutan ko na. <laughs> At kita nyo naman, mga mare, kumakaway pa sa aking video habang nagluluto ako dyan. Ayan na nga yung hotdog. Sinasalang ko na nga.
So hanggang dito na lang mga mare. Thank you for watching. Bye!